Prove all of you wrong. Hindi ako adik. Babangon ako maaga araw-araw. And will face the people. I'll prove you wrong. Hindi ako adik.
O hindi ba niya ginawa yan?
Naawa ako dyan kay BBM. Ginamit lang siya ni Romualdez. From the start, kung sinabi nyo na, oh, itong mga dilawan na to, itong mga Kakampink na to, wala sinabi yan, puro lang yan promises. Sana, day one, sinabi, ginawa niya na na, "I prove all of you wrong. Hindi ako adik. Babangon ako maaga araw-araw. And will face the people. I'll prove you wrong. Hindi ako adik."
O hindi ba niya ginawa yan?
He was absent most of the time. Did you see BBM? Did you see BBM in the first year? <laughs> Ngayon lang yan si BBM lumabas doon sa mga dam, sa mga ganyan-ganyan. And his people already told him, "Boss, boss, hindi na talaga kaya, boss. Ghost project, ganyan, ganyan. Mabubuking na tayo, boss, kasi marami ng mga kumakalkal. Mga tao may mga video na ganyan, ganyan." Awa ako dyan kay BBM. Ginamit lang siya ni Romualdez.